Paano nga ba i-delete ang ating Facebook page? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano. Okay? Simulan na natin. Para mag-delete ng page sa Facebook, ay syempre need natin i-open ang Facebook app. Then dito sa homepage ay kailangan nating pumunta dito sa menu. I-click lang natin ang button na nandito. Now dito kailangan nating mag-switch account papunta sa page na gusto nating i-delete. Para gawin yan, ay i-click lang natin tong drop-down button na nandito. Dito mo makikita lahat ng Facebook pages mo. Hanapin mo lang dito ang page na gusto mong i-delete. Ito yung page na gusto kong i-delete. I-click lang natin yan para mag-switch account. At nandito na ako ngayon sa page na i-delete ko. Dito pupunta tayo sa menu. I-click lang natin ulit ang button na nandito. Pagkatapos mag-scroll down tayo at hanapin ang settings and privacy. At pumunta sa settings. Pupunta tayo dito sa page settings. Then mag-scroll down ulit at hanapin ang access and control. Ito siya, i-click lang natin. Then i-click ang deactivation and deletion. Dito ay may dalawang option. Ang pipiliin natin ay delete at hindi deactivate. Pagkatapos i-click lang natin ang continue. Dito pipili ka ng dahilan kung bakit gusto mong i-delete ang iyong Facebook page. Pero pwede mo lang ding laktawan yan, i-click mo lang ang continue. Dito mag-scroll down ulit tayo at i-click ang continue. Now para i-delete na ang ating page, ay kailangan muna nating i-enter ang password ng ating Facebook account. At pagkatapos niyan ay i-click lang natin ang continue. And continue ulit. At dito i-click natin ang delete page. At na-delete na natin ang ating Facebook page.